Dakkel.
Kapag lumala ka na ibuyat.
Alam, sa pulo din.
Hindi mo lang makaluluto.
Ala. Adu kami pe uray pakasta di ah. May sa kutsara lang. Ah. May sa kutsara lang. Oh, may isa may isa. Oh, then get one and pass. <laughs>
Ah, di testing lang kanya tati ag patingga kanya.
Okay, sister. Eh, pag-iano
Round two.
Ang mali.
Pasapasahan ang ice cream.
Kangon.
Ada. Adu pa lang.
Nagkagudwa pa lang. Mas kalala ka. Ala, nagbasit kini niya.
Ay, adu pa, adu pa, adu pa.
Okay na.
Ano, dayal ko na sa pakpakon.
Ala.
Ay. Sarap.
Nag-imas di mo din na.
May something around.
May dapat yung one forty sa
Talaga mabagay. Dapat.
Ay, sa Judy na.
Mm. Dua kami na kinambras ko yan.
Alam, may sabi sa may sabi
Next round.
May sabi around. Yes.
Paano kaya ito?
May sabi around.
Umula pa round.
Bagay mo, mare.
Baka dumanong pa dyan, eh.
Ala, nagbassit.
Baka dumanong pa kanya tayo.
Laman, challenge eh.
Challenge maka makadanon pa dyan.
Wala lang, Joanna.
Dapat ni.
Wow, wow, makadanon ka talaga, makadanon pa.
Di mo ko didilpatan na.
Ano, bagay mo. Bagay mo namin.
<laughs>
Jules, thank you. Ay, shit.
Makadanon pa, ah, wala na talaga.
six hundred
five hundred.